O sisiw mo, pakainin mo. Oh.
Sisiw mo, pakainin mo.
Huwag Pabayaan, oh. Ang ganda ng kulay ng ano ito, manok na ito, mga idol, oh. Napakagandang kulay ng manok na ito. Talagang nakaka-amaze yung mga sisiw niya, oh. Pinapakain niya. Hindi niya pinabayaan, mga idol, oh. Tingnan niyo, mga idol, oh. Ang ganda ng mga kulay, mga idol. May puti pa, oh. Oh, may brown, oh. Iba't ibang klaseng kulay ng manok, mga idol. Yung inahin, maganda yung kulay ng inahin, mga idol, oh. Oh. Ngayon lang ako nakakita ng inahin na magandang kulay, mga idol, oh.
Naayo pang hatagit.
Napakaganda ang iba't iba, oh. Isa.
Isa ni ka.
Lumipad, oh. Pumatong sa ano, mga idol.
Isa ni. Bang.
Tingnan nyo, di ba nice, mga idol, oh? Like and share and comment, subscribe my channel, mga idol.